Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isa sa pinakamatinding love spell na dapat kapag ginawa nyo ang love spell na ito ay sigurado na kayo dahil ang love spell na ito ay hindi na maipabalik pang muli at magiging kayo na o magiging attached na siya sa iyo habang buhay. Hahabol-habulin ka niya habang buhay. Una ay kailangan mo lamang ng litrato ng taong ito. Dapat ang litratong kukuhanin mo ay yung litratong nasa uh, buong mukha niya ang picture o naroon sa picture ang buo niyang mukha at kitang-kita ito. Da- maganda kung uh, maaaring masama rin ang banda niyang puso. Ngayon ay kumuha ka lamang ng dilaw na o puting sibuyas. Dapat ay kung kukuha ka ng sibuyas ay dapat ay mayroon pa itong kaunting tangkay. Kagaya na lamang ng sibuyas na ito. Hiwain lamang natin ito sa gitna. Pagkatapos, ito dapat ang nasa ilalim at yung tangkay ang nasa itaas. Kuhanin mo lamang ang litrato niya at isulat mo sa likod ng litratong ito ang salitang ito. Amor e Zor. Pagkatapos ay sugatan mo ang iyong hintuturo at pagkatapos ay ilagay mo sa kanyang mukha ang dugo na ito o ang dugong makukuha mo kapag in, nilagay mo na ang iyong hintuturo. Hindi naman kailangan ng maraming dugo. Basta ay yung dugo lamang na may lalagay natin sa mukha niya. Basta ay makakapaglagay tayo ng dugo. Una ay ilagay mo sa ibabang parte ng ating sibuyas ang kanyang litrato. Dapat ay nasa itaas ang kanyang mukha. Pagkatapos ay maglagay ka ng chili powder. Chili powder at maiba pang mga maanghang na bagay. Dahil ito ang magpapainit sa kanyang puso. Na ibigin ka, hindi siya mapapakali at maiirita siya dahil maaalala ka niya palagi, hindi siya mababaliw siya sa iyo at mababalisa. Na para bang bakit, bakit hindi mawala sa isip ko ang taong ito at bakit siya lagi ang hinahanap-hanap ko. Maaari ka rin maglagay rito ng sili o kaya naman ay maaari ka rin dito maglagay ng lemon juice, paminta, At ngayon ay ilalagay lamang natin sa itaas. Pagkatapos niyan ay kumuha ka ng kulay rosas na sinulid. Pagkatapos ay balutin mo ang ating ginawang spell o sibuyas dito. Na parang magiging ganito. Pagkatapos ay isabit mo lamang ito sa inyong bahay o kaya naman ay sa iyong aparador upang hindi makita ng iba. Hindi kasi maaaring makita ito ng iba. Kaya mas maganda kung sa loob ng aparador, basta dapat ay nakasabit ito na malapit sa iyo. Saan mo ba ito maaaring isabit? Sa inyong aparador, sa iyong kwarto, sa ilalim ng inyong kama. Di ba, sa isabit mo lamang ito ng apat na buong gabi. Kapag kalipas ng apat na gabi, ay buksan mo ito. Buksan mo ito at ngayon, kapag binuksan mo na ito, ay dapat ay pag gumamit ka ng kutsilyo upang mahiwa ang halos mahiwa ang mga karayom sa mga sa pabilog na banda o sa buong uh, katawan nito. Pagkatapos noon, na kapag binuksan mo na ito, ay ilagay, maaari mong ilagay sa plastic ang litrato niya upang hindi lumabas ang amoy nito. At pagkatapos ang sibuyas ay wala na itong silbi, kaya maaari mo na itong itapon. Ngunit ang mga kulay rosas na sinulid na ginamit natin ay isama mo. Maaari mo itong ilagay kasama ang sinulid na ginamit natin, ang litrato, ilagay mo ito at itabi mo ito. Ilagay mo ito malapit sa iyo palagi. Mas maganda kung ilagay mo ito sa iyong aparador at itago mo ito sa pinakailalim ng iyong damitan. Maraming salamat sa inyong panonood. Kami nga pala ay mayroong ginawang forum na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo. Ang forum na ito ay makakatulong sa inyo dahil bibigyan kayo nito ng payo tungkol sa inyong mga problema at maaari rin naman kayo magbigay ng payo sa iba. Maaari kayo rito magbasa ng mga katatawanang bagay at lalo-lalo na ngayon na maaaring bored ka sa bahay ay marami ka ritong mga artikulong mababasa na magbibigay sa iyo ng mga impormasyon na maaari mong magamit sa iyong buhay. Kagaya na lamang ng paano maging uh, mapagmahal sa iyo ang iyong asawa na hindi ka na ito lolokohin o mga bagay ukol sa relasyon at sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong panonood.